Yun o, patapos na po yung ating livelihood center mga kabarangay. Alam niyo po ba naging uh, inspirasyon natin to ng panahon ng pandemic? Dahil nga sa kawalan ng palengke ng ating barangay, eh nahihirapan po yung mga kabarangay natin makakuha ng mga pangunahing pangangailangan sa pagkain. Kaya ito po ay uh, inilunsad ng Sangguniang Barangay sa tulong po ng inyong punong barangay, ni Congresswoman B H, eh naging successful o naging maganda ang pagpapatayo po ng ating livelihood center. Dito po sa first floor ng livelihood center natin, dito po ang mamimili o ang ating palengke na kung saan dito po yung pangnegosyo natin, pang livelihood. At sa kabila naman, sa kanan, nandyan po yung ating kooperatiba na kung saan sila po yung mamamahala po sa palengke natin. Tara po, akyat tayo sa, se- sa second floor para makita natin yung iba't ibang tanggapan. Tara po. Dito naman po makikita natin sa pangalawang palapag ng ating livelihood center ang ating panahian. Tara, silipin po natin kung gaano kalaki. Ayan, ito po. Pag natapos na siya, dito po ilalagay yung ating mga panahian, ang ating mga machine. Tapos dito na po tatanggapin ng barangay yung mga uh, tawag dito, pagawa, basahan, damit, lahat. No, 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 yung mga natutunan po ng ating mga uh, kababaihan sa shared service facility, pati sa D T I. Dito po sa panahian natin ito, makakabuo po ito ng mga trabaho. Kasi may mga kabarangay po tayong mga solo parent na walang trabaho, na nasa tahanan lang. Ngayon, dito po bubuksan para sa kanila, nang sa ganun po makatulong po tayo sa pamumuhay ng mga kabarangay natin. Dito po sa room na to, may tatayo o mailalagay yung ating butika ng barangay na kung saan lahat ng gamot parang sa mga senior citizen ay atin pong maibibigay para sa kanila.
Kumusta? Patapos na ba? Patapos na. Oh, dito naman sila yung gumagawa dito sa atin. Ngayon naman po, ito ang tanggapan ng ating senior citizen na kung saan eh, ma-accommodate na ito mga isandaan hanggang dalawandaan ng mga mahal nating senior citizen. Doon po sa kabila, dito po banda, meron po silang uh, kitchen, kumpleto, may C R, at dito sila parati magmi-meeting. Dito naman po yung ating uh, kusina o pantry. Meron silang C R, bodega, na kung saan eh, pwede silang maghanda, magluto pag sakasakaling uh, yung monthly meeting ng ating mga mahal na senior citizen. Dito naman po yung third floor ng ating livelihood center na kung saan ay uh, nailagak po yung ating uh, burulan. Alam nyo, malaking bagay na magkaroon ng libreng burulan sa mga kabarangay natin dahil uh, ito po, nung panahon ng pandemic na naman, eh wala akong burulan ng mga kabarangay natin. Isa to sa mga naging inspirasyon natin, kaya nakapagpatayo po sanggunian ng barangay ng isang burulan. Tara po, ito tayo. Tingnan natin. Ito naman po yung ating burulan. No? Ang burulan po natin ay dalawa. Isa po yung burulan na isa na meron po siyang kwarto, may kusina, may pantry, may C R. Ito po ay para lahat sa mga kabarangay po natin. Talagang pagka-birthday ko, umuulan, pasensya na kayo. Unang-una, nais ko pong magpasalamat sa Diyos at lahat po tayo nandito ngayon. Pangalawa, sa lahat po ng mga kapitbahay sa Romblon. Pangatlo, sa inyong lahat, kaya palakpakan niyo po ang bawat isa. Ang ating pong mahal na senior citizen na magkakaroon na ng sariling tahanan. May bonus pa, meron pa siyang sariling botika. Ito po ay uh, pinagkaisahan ng konseho sa tulong po ng bawat isa. Hindi naman po superhero si Kapitan na magagawa niya mag-isa to. At siyempre, ang pinaka-inspirasyon nito, bakit nagawa, kayo mga kabarangay, kaya palakpakan niyo po yung bawat isa.
Sa lahat po ng mga senior citizen na nandito ngayon at sa lahat po ng mga batang Santo Cristo na nandito ngayon, maraming maraming salamat po at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na panahon. Tuloy ang trabaho, tuloy-tuloy ang trabaho. Move Ahead Santo Cristo po. Maraming salamat.